Welcome to Boss Rick Vlogs. Please watch my video.
Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang pinakapaborito sa lahat, 'di ba? Ang pagkain. Mm.
Wow, sarap!
Pag sinabing pagkain, talagang yan ang ating paborito. Isa yan ha, sa nagbibigay buhay sa atin kasi kung walang pagkain, hindi rin tayo mabubuhay. Pero kahit
Huwag ka mag-comment agad. Tapusin mo muna yung video na ito. Doon ka na mag-comment, di ba?
nga yung iba, eh, hindi marunong kumain. May mga tao talaga na sadyang hindi marunong kumain. Nahirapan silang kumain, di ba?
Huwag ganun! Huwag ganun!
Pero kagaya sa karamihan ng mga Pilipino na mahilig sa pagkain, kaya nga may mga restaurant na tinatawag nilang only rice, di ba? Kasi yun ang gustong-gusto ng mga Pilipino, lalong-lalo na yung tinatawag nilang masa.
We, hindi nga.
Ah, kasi ano yun eh, murang pagkain, ah, affordable, ah, for all, yun ang sinasabi niya. Pero bawat pagkain, bawat lugar na pinupuntahan natin, iba't ibang klase, iba't ibang tao ang ating nakasasalamuha. Depende na yun sa'yo kung paano ka kumain. Kaya nga yung iba, may tinatawag na table manner. Oh, pero pag nandun ka sa lugar na talaga namang pangmasa, eh minsan nawawala yun.
You know.
Kasi nakikipaghalubilo ka doon sa mga taong kumakain na kagaya mo rin. Pero nasubukan ba ninyong kumain sa isang lugar na kulang na lang eh, ayaw mong kumuha, ayaw mong dumampot ng pagkain sapagkat nahihiya ka, umiiral sa iyo yung hiya kasi nga tinatawag yun ng mga tutsyal. <laughs> Ah,
Ano daw?
tutsyal na mga tao ang kasama mo. Kaya minsan iniisip mo, mas masarap na lang kumain sa bahay kasi nagagawa mo yung lahat ng gusto mo. May pakapi-kapi ka pa, di ba? May pakamay-kamay ka pa, may pakuya-kuya-kuy ka pa. <laughs> O, ibig sabihin, wala kang iniisip na babayaran mo. May mga lugar kasi na pinupuntahan mo rin, sa presyo pa lang ng kanilang pagkain ay busog ka na. Sa totoo lang, wala ka naman talagang pambayad.
Enjoy ba kayo? Mag-enjoy lang kayo. Go!
Kulang yung budget mo kumbaga, kaya mamimili ka ng lugar kung saan swak na swak yung budget mo. Doon ka, ha? Papasok sa lugar na yon para ma-feel mo yung sinasabi nilang feel at home. Pero wala talaga, ha? Walang makakatalo pag kumakain ka na sa bahay. Kagaya ng sinabi ko kanina, lahat pwede mong gawin. Ha? Habang kumakain ka, pwede kayo magkwentuhan.
Ano daw? <laughs>
Nagmamaritisan kayo. Pero kapag ka nandun ka sa lugar na medyo sosyal, eh talaga namang, eh yung ano mo, mag-, maging sosyal ka na rin. Diba? Kasi siyempre, mahihiya ka eh. Pero wag mo nang isipin ang importante, mabusog ka kagaya ninyo. Sana sinamahan ninyo ako dito. Maraming salamat.
Thank you for watching. Follow for more.